Questions, Mr. President. Yes, certainly. time from uh, Maikuya. Well, this. Well, this is the. <laughs> Should I suspend for one minute? <laughs> well, uh, <laughs> this, this is uh, the first time for me to interpolate uh, the good, the good one, the good gentleman from uh, San Juan. Uh, kasama uh, when i was uh, in my office i was watching the privileged speech of uh, senator hersito at uh, talagang di ako makatis sa talagang bumaba ako para talagang makinig at uh, nababahala talaga ako sa sa kanya mga sinabi and i've heard a lot of uh, uh, news news report about uh, the corruption that is happening in the city of San Juan where we both served as uh, mayors uh, Pwede may tanong ilang beses po nagbigay ng ayuda sa San Juan uh, na nananggaling sa pondo ni ni mayor or ni nung congresswoman doon sa San Juan ang pagkakalag po, may, uh, meron silang... Uh, ayun, tayo, tayo gusto rin natin sana pumasok, no? Uh, for almost two years, hindi tayo makapagbigay sa ating mga mababayang sanwan, hinaharangan basta po sa kalaban sa politika. So ang, uh, ang nakapagbibigay lamang ay uh, yung galing po sa pondo ng Congresswoman, nakapatid po na Mayor, at yung pong sa kanila. Ang yeah. maganda lang, nung nakas nakagawa tayo ng paraan, uh, nakapagbigay tayo ng tupad, nung... Uh, noong uh, Disyembre, tuwan-tuwa yung mga ano, yung beneficiaries. Sabi nila, buti dito, buo naming nakuha. Yan ang sabi, no, nung mga nabigyan namin. Kasi doon sa kabila, may kaltas. Yes. yes, if my memory serves me right, I was, uh, I asked permission, uh, I think it was late last year, from the office of the mayor, if I can use their, the gym, San Juan gym, to, to, uh, to have this payout itong AX tsaka Tupad dito sa ating mga kababayan San Juan. And uh, they denied me. They denied the use of uh, the San Juan gym. So ang ginawa, po, ang ginawa ko po ay uh, nagpa-payout na lang po kayo meron sa isang maliit na kalsada. But prior to that, na pag-alaman ko na nag nagkaroon ng payout din sa San Juan Gym, siguro a uh, few weeks uh after ang ang pondo ay nanggaling sa ating mga kasama senador na malapit doon sa sa mayor ng San Juan sorry to say babanggitin ko na po yung pangalan ng senador uh bigbigay po ng ayuda kaya nagpapasalamat din po tayo na uh, si senator Bongo nagbigay din ng ayuda sa bayan ng San Juan pero pinagamit ni mayor yung gym samantalang pag ako nagre-request o pag ikaw nagre-request, hindi kami pinagagamit ng gym. Eh para tigasdanwan lang naman ng uh, makikinabang. Makikinabang at magbe ron. At ganun din si Senator Amy Marcos na din po ng uh, ayuda, Pinagamit din sila ng gym. Pero kami, kami ni Good One, uh, hindi on. po kami pinagbigyan na gamitin yung uh, yung gym sa San Juan hindi ko po alam kung bakit napaka insecure nitong mga uh, nagahari-harian -hari dyan sa San Juan eh bagong salta lang naman sila dyan sa San Juan eh Pangulo, Mr. President you mentioned earlier I did not see or watch the video because I was uh, uh, going as I was going down no? Uh, meron kayo na banggit na isang beneficiary na in-approach ng isang konsyal ba? Uh, staff. Konsyal. Staff, uh, staff ng, ng konsyal. At ang sabi, magkano ba binibigay originally? 7,000? 7,500. 7,500. Tapos? Pero ang makukuha lang ng beneficiary ay 1,000 pesos. 1,000? So yung... 6,500 pesos ang kinaltas. So saan daw mapupunta yung 6,500 Mr. President. Uh according sa video no nanggaling na po doon sa nag-record ay uh, yam daw po ay para kay mayor at sa mga nasa taas. 1,000 ah, so, lang ang talagang uh, nakuha nila. So willing yung yung bang taong na nasa video na kinunan mo na nag-atest na binabawasan sila ng 6,500 ay willing mag uh, execute na affidavit at ituro si mayor Well, yan ang uh, hinahanap namin. Actually, yung video na yon is directed to our colleague, Senator Tulfo. No? Hindi, hindi natin kununan nyo. Nakuha lang namin, pero nabura na po yan. Pero buti nakuha natin yung video. At uh, yan po ang ating ginamit ngayon. Tapos, yung second video naman ay yung mga staff na no? ng uh, kunsihal, na nagsabi rin na Nako, baka maano kayo niyan baka makasuhan kayo niyan nung ginagawa niyo uh, yun yung sinabi ng beneficiary pero sabi ay maganda yung ano eh mahaba yung video at talagang pinapatunayan na talagang kinakaltasan po nila your honor Mr. president yung uh, yung ayuda o yung tupad no uh, yung uh, yung ang ay talagang kinakaltasan po nila so uh, sinabi nung yung uh, yung nasa video kanina na kinakaltasan sila ng staff ng isang konsyal no So, sa tingin nyo ba, meron din cut yung kunsihal? Ang sabi lang kasi para doon sa may Sky Mayor at sa mga okay. uh, nasa taas. Alright, pwede bang malaman kung sino yung kunsihal na yun? Ang, sa ang uh, staff na yun ay si uh, Kunsihal uh, Paul Artadi na uh, taga Bato. oh Bato. Alam nyo, marami rin po akong mga nakalap na mga balita. Na ultimo, pati yung mga punong barangay sa San Juan ay uh, ay kumukuha rin ng uh, porsyento uh, sa mga beneficiaryo ng uh, San Juan. Meron ba ho kayo na babalitaan tungkol doon? Well, uh, narinig ko na rin po 'yan at kanina nabanggit ko rin na yung pamasko. Yeah, 'di ba? Nagbenong nag mayor tayo, binibigyan natin ng pamasko ang mga barangay officials, yung kapitan, ang uh, narinig ko 15,000 Uh, yung mga kagawad, 7-5 paggalaban, wala ang nakakalungkot dito sa halip ng manggaling sa sariling bulsa, madalas yan, sarili, pamasko nga ay tupad din ang ginamit kailangan magbigay ng dalawang pangalan para po sa kapitan para sa si 15,000 at yung mga kagawad isa naman so yan po, ay uh, sa halip na mapunta sa tamang beneficaryo yung uh, tupad ay ginamit pang pamasko at meron ba ho kayo nababalitaan na yung pagbibigay ng ayuda sa ating mga kababayan just San Juan o Tupad man o AX man ay binibigay lang nila sa mga sumusuporta sa kanila at yung mga hindi sumusuporta sa ating pamilya ay wala pong natatanggap tama po ba ako? tamang tama po yun kaya nga you know Mr. President your honor the reason why I, ay uh, I refrain from talking about politics uh, as much as possible about uh, San Juan kasi po nakakaawa eh. Yung mga taang hindi naman tayo ang tinatamaan dito, ang kawawa dito, yung mga kababayan na mga dating supporters. Kaya nga uh, tuwing nagsasalita ay lalo silang ginigipit at iniipit. Well, ano, sa so, tingin nyo, ano bang klaseng ayuda ang binibigay? Tupad ba okay. o AX? Kasi yun, yung tupad, kailangan lang magtrabaho. Meron pa orientation yan bago bago mo matanggap yung pera ay mag-orientation at hindi dadaan at hindi hindi binibigay na cash to. Inaano ito sa uh, ano yan? Palawan. Voucher. Oh, voucher. so uh, voucher, no? Voucher. Uh, dinidiretso na sa account nung uh, beneficiaries. So malamang ay uh, AX to. Na binibigay sa ating mga kababayan nat uh, at pa kinakaltasan sampon nito mga walang yang taong dito sa San Juan? Well, both. Parehong ginagamit, no? Uh, kung hindi man AX, yung tupad na dapat ay cash for work ay uh, nagbibigay lang ng pangalan. Pero hindi naman talagang tatrabaho. Pero yun ang pinamimigay. Yung AX naman, balita ko, pinamigay ay uh, binigyan din yung mga City Hall employees. Kahit na hindi po sila... Uh, Pwede nga, uh, hindi sila pwede dahil sila po yung empleyado na. Pero nagbigay din ho sila ng pangalan. Nagbibigay ng pangalan para ginamit pong incentive yung AX naman para mas sa mga city hall employees. So, so tingin nyo ba ang yung pondo na pinamimigay nila bilang ayuda sa ating mga kababayan ay pondo ng congressman? Wala bang pondo ng mayor ng Tupad o AX? Wala ko. Uh, yan ay galing sa ano eh. Galing sa Dole. No? At uh, galing sa DSWD. So, so galing sa pondo din ng Congresswoman ng San Juan. Galing sa Congress yan. Alright. Uh, Mr. President, kanino ba ho i-refer itong privilege speech mo sa uh, Committee Local Government? Ah, uh, kung hindi man, pwedeng Committee on Local Government. Probably Blue Ribbon. na no? Your, yeah, yeah, yeah. kasi po ito yung Supposedly, uh, DSWD or uh, DOLE ang, uh, ang uh, mag-implement ng programa pero mukhang may irregularidad. So it depends on our uh, uh, ru committee rules kung saan Siguro, ko Pwede natin ipatawag lahat ng mga uh, punong barangay, 21 uh, barangay captains ng uh, San Juan dahil marami rin tayo nababalitan at marami rin gustong uh, uh, magpatunay na itong mga barangay captain ng San Juan ay talagang involved din sa pagbabawas ng uh, ayuda na dapat ay para sa ating mga kababayan o no, ating mga beneficiaries sa San Juan. Kaya man po ako ay uh, umiinit na naman ulo ko pag nakakarinig ako nitong mga ganitong klasing uh, imbis na ibigay na lang, susubo na lang sa bibig ng ating mga kababayan mahirap, ay kinukuha pa nito mga yung sinasabi mong konsehal at yung kasabot na rin yung mga mayor. Pati siguro yung lahat ng mga konsehal ng lungsod ng San Juan ay patawag na ng, ng appropriate committee para maimbestigan to shed light on this matter. And this should and must serve as a stern warning not only to the officials of uh, the City of San Juan but to the whole nation na kung meron pong magbibigay ng ayuda ay dapat uh, buong-buo ang uh, ayudang ibibigay dahil nung ako po'y uh, uh, nung nakaranto nung nakapagbigay po tayo ng ayuda sinisiguro ko at sinasabi ko po sa taong bayan sinasabi ko po sa aking mga kababayan ito pong ayudang ito halimbawa limang libo 25,000 to buong buo ay mapupunta po sa inyo at wala pong mag-aabang dyan sa sa likuran ng gym para para kaltasan kayo ng uh, ng pera kaya hindi ka tulad sabi, sin, lagi ko nga sinasabi hindi ka tulad ng mga binibigay nung itong uh, kasalukoy na kaupo dyan sa munisipyo o dyan sa city hall na kapag nagbibigay sila ng ayuda may bawas ka agad Katulad nga na sinabi nyo kanina, 6,500. Imagine, lang. ang dapat sa iyo, 7,500, 6,500 ang makakaltas, saan libo lang ang makukuha mo? Eh, sana hindi ka naman lang pumila. di ba? Eto, uh, sana magmahanap uh, nyo po itong, uh, itong uh, nag uh, nagbigay ng video, nagbigay ng statement sa iyong video, at uh, mag-execute na kaagad ng uh, affidavit para... Uh, lumakas yung uh, kaso natin laban dito sa mga ganit uh, ganid dito na, sa mga napakaswapang opisyalis dito sa bayan ng Salman. Yun lamang po at maraming salamat. Eh, maraming salamat. Actually, maganda rin na nakapaggawa tayo ng paraan, na nakabigay ng tupad at AX. No, kahit na ayaw tayo pahiramin ng mga na mga no? Kasi nagkaroon ng comparison eh. Doon nagkaroon actually ng alingasaw, dati haka-haka lang, pero nung nabigay, nabigyan natin yung mga beneficiaries natin, ang talagang madalas na sinasabi, buti po sa inyo, buo, yung pong nakuha namin, dati may kaltas, at ito lang ang binibigay. Kaya malaking bagay din na nagawa natin ng parang kahit na hindi tayo pinahiram ng pasilidad, ay nalaman ng na matagasarwan na yung pong ayuda at yung, yung AX ay ganun pala ang halaga dapat na makuha nila. Sa ating nakukuha yung karapat dapat. So, okay din na nagawa natin ng na parang kahit na hindi tayo pinahiram ng pasilidad, ay nalaman na matagasarwan na yung pong ayuda at yung, yung AX ay ganun pala ang halaga dapat na makuha nila. Sa ating nakukuha yung karapat dapat. Saka, uh, if I may add, Mr. President, uh, katulad nga nung nakarang uh, nakarang uh, kontong uh, nakara-linggo, hindi na po ako naglakas loob na humingi ng uh, permit para magamit yung San Juan Gym. ay dumiretso na lang doon sa Phil Oil kung saan ay uh, uh, privado yata nag-umuupa uh, noon at nakiusap ako kung pwede gamitin yung Phil Oil uh, yung arena. At doon po ako nag-distribute ng mga bigas, dilata para bigay sa ating mga kababayan San Juan. Ngunit ano po nangyari after after that? Nabalitaan siguro ng mga Poncio Pilato diyan sa City Hall. Ultimo yung pangulo ng uh, Barangay Captain. Sasabihin ko na yung Barangay Captain ng Barangay Edition Hills, Sir Herbert Chua. Kinastigo ang mga Barangay Captain kung bakit sila nakipag-cooperate sa pagbibigay ng uh, ng mga ticket Imagine, ibibigay na lang yung uh, magbibigay na lang tayo ng tulong dito sa ating mga kababayan eh hina gusto pang harangin. At nangyari na rin po 'yan. Nung ako nung panahon ng pandemya, nagdi lang ako ng bangus. Oh, ano ginawa nung si Raulong Mayor na 'yan? Pinahuli ako, pinakulong ako. Kompleto naman ako, nakasuot ako ng ng PPE. ano? PPE. Ano? PPE. PPE may ano social distancing pa mamaya maya nakikita ko may mga mobile car na mga lima tapos nilapitan ako nung chief of police senator pero hindi pa ako hindi na ako senator nun o oh, bakit meron ba akong vina-violate? eh pinapahuli ko kayo pinapaimbito ko kayo ng, ng sekretary ng DILG, ito, secretary pa rin, si Gerald Anyo. Sabi ko, nandun ba si Gerald Anyo sa presinto? Wala po, pinimbita lang ko kayo. Imagine, ito lang pagbibigay ko ng bangos sa panahon ng pandemya na kailangan-kailangan ng taong bayan na pagkain. Ipinagkait pa nila. And these products are perishable products that needed to be disposed right away. Eh kung ito po ito po mga isda ito, ito po yung mga isda ito, ito, ito po mga bangus to galing po sa fish pen ng nanay ko sa Sambales. Nagkataon na nag-a-harvest. Eh nagkataon wala naman bibili sa palengke dahil COVID nga may pandemya. So sabi na nanay ko, sige pamigay mo na lang yan sa mga mahihirap. So yun ang unang ginawa ko. Tinawag ko yung mga leader natin sa San Juan at uh, pinag pinagbibigyan ko ng bangos. Bigla na lang akong pinahuli ng itong, uh, itong mayor na ito. At inamin niya man niya. Nagpa-press ko kagad siya nung ako ay nasa presinto. Kinonfirm niya na pinahuli raw niya ako sa mga polis dahil meron marami raw ako vinyolate na protocols, mga safety protocols, health protocols. Eh hindi naman totoo. May social distancing, nakasuot ako ng gloves or whatever. May face mask, face shield, naka ako. Wala man akong binaviolate. Diyan mo makikita na itong nama, na, nagahari-harian dyan sa San Juan, wala pong puso yan. Napakuha lang yung tao niyan. Imagine, ibibigay mo nila sa taong bayan eh, pagkakait pa nila, tulong, porque tulong ko, tulong ni Senator JV, ipagkakait eh, nila, pagbabawal nila. Hindi naman tama yon Pero ako naging mayor, si Senator JV naging mayor. Lahat pag merong sakuna, lahat ng mga gustong tumulong sa bayan namin, welcome. Wala kami pinagkakait. Wala kami pinagbabawal. Ngunit ito, malayo, malayo ang ugali nito. Basta sa kalaban, na gustong tumulong, pagbabawal nila. Yan ang ganyan na klase ugali niyan. ilama po, ginong Pangulo. Salamat, uh, thank you. At uh, maraming salamat sa paglabas uh, nito. Pero nakakalukot na gabi, si President. Ay uh, dapat po sana pag uh, ito'y tulong, kahit kanina pa nang galing, ang magbe-beneficio naman dito talaga yung mga kababayan natin. No? Na ma uh, basta ito'y makakarating sa kanila. So that's the... Uh, again, as much as possible, I didn't want to talk about San kasi nga mas lalo po silang ginigipit sa tuwing ako po kami po ay nagsasalita sa nangyayari sa aming bayan pero ito medyo glaring na kasi masyado dahil yung again yung tupad o AX na dapat mapunta sa kanila eh, kinakaltasan ang nakukuha pa nila eh, mas, napak, mas maliit at tatlo experience na binanggit ni Senator Jingoy, pag galing po sa amin na ang magbe naman ay mga kababayan namin ay talagang hinaharang at pinagbabawalan. And I'm hoping that uh, with this, ay hindi lang man ito Your Honor, Mr. President. Uh, I hope uh, it does not, uh, it opens the eyes na kailan magkaroon ng safeguards na hindi na mangyari ito sa ibang lugar din sa ating bansa. Lalo na sa far-flung areas, if, if can happen, right here in Metro Manila, yung eh mas lalo pa sa, sa ibang lugar, kasi nakatakot po rito, this is cash or handling cash, kinakailangan mo talaga mas mahigpit ang uh, pag-implement nito para masiguro na makarating doon sa tunay na beneficiaryo. Thank you.